Hello guys, good afternoon po. Welcome back to my YouTube channel. Ang topic natin for today para po sa nagtatanong sa aking Facebook account or sa Messenger ko po, sa through Facebook. Ito po yung magandang tanong. Naniniwala ka po ba, sir, na mayroon breed ng manok na pure sa ngayon? So, napakaganda pong tanong yan. So, ang masasagot ko po niyan, wala. Bakit? Sa lahat po ng nag-acquire ng manok, kanya-kanyang breeders po, may kanya-kanyang taste at kanya-kanyang linyada. So, ang mga products po nila is battle crosses. Ipinapangalan lang po yan sa kanilang apelyido or pangalan. So, yan po ang masasabi ko. So, bibigyan ko po kayo ng example. Ang napakaganda at paborito ng Pinoy na pagkagwapo. Meron po tayong sweaters. Ano po ang sweaters po? Ang blood composition po niyan is two-way to three-way crosses. Ang ano niyan is yellow-legged hatch and then Kelso sa two-way crosses. Sa three-way crosses po, meron din po tayong sweaters na blood composition. Idinagdag lang po dyan is yung Boston Roundhead. Boston Roundhead, Kelso, and then yellow-legged hatch. So, yan po isang patunay lang po na <clears throat> wala po siyang pure. So, ang masasabi ko lang po, ang pure lang po sa ngayon is yung seed fowl. Product of inbreeding. Thank you for watching.